Hey yo, good morning mga kamaster, mga idol sa amang sulok ng mundo. Ayan, ito yung ulam natin ngayon mga ka-idol, mga master. Ayan, may gatas tayo dyan. Mayroon tayong okra. Ayan, ihahalo natin yung okra natin dyan dito sa ating pinakuluan lang itlog at saka paa ng manok. Ayan, pampalakas ng tuhod to. Dahil alam naman natin na nagkakaedad na tayo, kaya kailangan natin magkaroon ng kaunting kaalaman kung paano papalakasin yung ating mga tuhod. Ayan. Healthy food lang yan. Pinakuluan lang muna natin yan hanggat sa lumambot. Pagkatapos, lagyan na natin ng kanyang tuyo, kaunti. Gisa lang ba? Parang ganun lang. Pang healthy food ang gagawin natin dyan. Hindi na tayo maraming mantika. Ayan. Yung tropa naman natin ay magluluto siya ng dal. Ayan, gisahin niya. Ayan. At yung isa nating kasama dyan, naghihintay kasi walang space. Because cooking 3 hours, so relax. Relax. Yeah. Oh my God. Oh. At ilagay na natin yung ating rekado. Ayan. Siyempre, halo-haloin na natin yan. Okay, di ba? Ayan yung ating naman is kumukulo na, kumukulo na. Takpan muna natin, takpan. Dito muna tayo mag-focus sa tropa natin. Ayan, gisa-gisa lang. Yung isang tropa natin, naghihintay lang. Wala siyang space. Magluluto siya ng cabbage. Ayan. Yung style ng pagluluto niya, pang hotel. Ayan yung dal natin. Ayan, naka-ready na. Pinressure cooker natin yung ating dal. Ayan, at ilalagay na rin natin yung ating carrots. Ayan. Yung isa nating tropa naman ay meron ng nireading. Ayan, mga kamatis, sibuyas, at saka yung kanyang mga rekados. Ang dami, oh. Kaso wala siyang gas doon, walang gas. Ayan, open na natin. Pinapakuluan na natin para talagang lumambot ba. Para siyang, ano, balbakwa. Malambot na malambot. Ayan. At tuloy lang natin yung gisa-gisa natin dito sa ating ihahalo natin ito sa dal. Okay. At siyempre maglagay na tayo ng turmeric powder. Ayan.
One more. Yeah, a little bit.
Ayan. At siyempre, ilagay na natin ang ating kamatis. Ayan. Siyempre, haluin natin yan para magpatak ang kanyang pagkaluto. At siyempre, order na natin na yung ating dhania.
Rashid.
At isang tropa natin dyan, magluluto na yung mga items niya.
Dhania, dhania, good, good, good.
O, ayan, o, ayan. Dami, may banana pa, healthy food. Ayan.
After viral, huh? Viral, viral, viral.
After viral.
After viral, after viral.
At siyempre, isasalang na natin yung ating dal.
Vijay told
Ayan. See?
wait, I didn't take dhania.
Oh, delicious this one. Delicious ang ating ulam ngayon, mga kamaster.
Today start festival.
Ayan.
Start festival?
Yeah, today.
कुन चाहिँ?
Ayan na, oh. Okay, mga master.
Oh, मुस्किल।
Thank you so much, mga kamaster.
As na, Parsu New Year also.
Thank you.